Guys, pupuntahan namin yung nadaanan namin kaganina na uh, uh, puro tanim na saging.
Ano, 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 ano ba yun? No?
Ayan guys. Ngayon lang kasi kami nakakita ng ganung saging.
Mm, ano ba yun?
Ang hahaba niya, grabe.
Sasama siya, sasama siya sa ano ko, trip ko?
Guys, dito sa subdivision na to, ang daming may tanim ng saging.
Kuya?
Ayan, malapit na tayo guys.
Sasama ka daw sa trip ko?
Siyempre, dadaanan natin ang agency ng Power Lane.
Sabi ni kuya? Oo nga. Ah? Ah?
Welcome guys. <laughs> Mga i-, ano, agency na pinag-apply ng mga empleyado.
Babaw. Oh, ang daming bird! Bird. Yung mga dami.
Ito na, ito na. Ito na guys. Ayan na guys.
Pangit.
Guys, ito na yun guys, yung nakita namin kaganina.
Pangit. Sino?
Titingnan lang naman namin, <laughs> hindi mo namin kukunin. Dito muna tayo. Parking muna tayo dyan.
Ayun o!
Swerte naman ang may tanim nito guys.
Oh!
Ayun guys.
Wow! Yes, I'm in banana.
Sarap ng banana, no?
Yeah. I like banana. I like this banana.
Ang laki guys, no?
Monkey tayo. Hoy!
Diba? Ang lalaki ng ano.
Hoy! Tayo, oh. Malulutuan mo na ano, ano, ano banana.
Meron pa yan doon sa ano. Marami yan eh.
Hindi, gusto ko.
Wait lang, liliko natin yung bike natin.
Ilaw.
Hindi po kami manguha guys ng saging.
Yes, yummy.
Nakita lang namin siya kaya dinaanan namin kasi ang sarap eh.
Yummy. Uy, kani. Hoy.
Ang sarap tingnan eh.
Sasa.
Diba? Ang sarap ng saging, no? Ang sarap tingnan.
Hoy.
Kasi may nakita kami kaganina sa ano, sa bakanting lote may saging din.
Papasok kayo sa bahay namin. Uuwi kayo. Sabihin mo, no kain ka no, ano banana.
Ganon din siya. Pero tinapon siya guys.
No, no, pasok ka sa bahay namin.
Kaya sayang, diba? Ayun pa, ayun. Ito pa ito guys. Wait lang.
Yan.
Ayun pa guys, oh.
Meron.
Kita nyo ba yun? Ayun, laki.
Ang laki. Saan?
Laki din guys. Ayun oh, sa ayun oh.
Saan?
Tabi po. Huwag niyo tuturo ha.
Tapi po.
Ayun oh. Hindi nyo kita.
Ayan.
Ito.
Ayun.
Wait nga lang. Ayun. Ayan.
Sabi ko yun. Kaya.
Ayun oh. Tinuturo ng ano yun. Kita nyo na.
Wala pa. Yun oh, bulok.
Ito oh. Ito ito yung si tinit inaano ng cellphone ko. Ayan. Mali yung <laughs> tingin mo na ito. Ayun oh.
Yan.
Nakita mo na? Di pa din?
Nakita ko na. Nakita ko ya.
Saan? Turo mo. Oo, oh, di ba?
Nakita ko. Asaan?
Kita mo na?
Nakita ko doon. Sa taas?
Ayun oh. Oh, kitang-kita na oh.
Uy, doon. May saging pa dito.
Di ba? Daming saging no.
Asan na saging dyan?
Ayan oh. Huwag niyo tuturo, tabi po kayo dali.
Tapi po.
Tabi po, nuno.
Tapi po, uno.
Nuno. <laughs> Papakita natin yung nakita natin kanina sa bakanteng lote.
Uy, kuya. Kaya, kanina, no?
Ayun oh. Sayang oh.
Patingin? Yun ang kuhain.
Sayang yung saging oh.
Saan? Ayun.
Nakita lang namin sa bakanteng lote.
Yun, oh. Kuhain.
Mukhang tingin namin galing yan dun eh. May hinog na siya no. Sayang naman.
Sayang na, oh.
Kulay dilaw na, ilang dilaw na ba yan?
Yun, oh.
Ang haba pa man din ng mga saging no.
Yun.
Nasa bakanteng lote lang siya guys.
Yun, oh. Uy, ang gandang
Ayan.
Boarding house yan, baby.
Ang gandang bahay yan.
Boarding house yan.
Ang ganda.
Karamihan kasi dito sa ating subdivision, puro boarding house.
Oo nga. Ang gandang bahay.
Ganda ba?
Laki. Ang gandang bahay, oh.
Oo.
Ang ganda ng bahay, ah.
Pag ma paglaki nyo, magkakaga magkakamalaking bahay din kayo.
Doon sa taas?
Masama. Hindi.
Hindi, doon ako sa baba.
Sa baba.
Ako si...
Ibig ko sabihin, pag kayo'y malaki na, magkakaganyan din kayo.
Ako si taas. Uy, oo niya.
Basta mag-aaral lang kayo ng mabuti.
Si baby din sa taas. Uy, uy, sasama ako sa taas. Oh, sa taas kami no.
Doon, ah, doon ako.